Hello mga idol, kamusta kayong lahat? Nasa Magic Chess mode tayo ngayon mga idol. Papakita ko sa inyo kung paano kaganda ang Magic Chess sa game na to. Ang dapat kasi nating gawin dito mga idol ay magbuo tayo ng team hanggang bawat isang hero ay maging 3 star. For example, Layla. So, Layla plus isang Layla plus isang Layla equals to 1 star yan. Yung tatlong hero, pag makombine mo yun, equivalent to 1 star. So, 1 star na yan. So, kailangan mo pa ng tatlo. Then, 2 star na siya. Pag makabuo ka pa ng plus tatlong Layla pa, so maging 3 star yan. Yan yung max na level. Max level yun ng hero mo. Tapos, magbuo ka ng mga synergy tulad niyan. Pag mabuo mo yan lahat, lalakas na yung team mo at magkaroon ka ng chance na maging number 1. Number 1 sa larangan ng Magic Chess. Alam niyo mga idol, ang ganda-ganda kaya maglaro ng Magic Chess. Nakaka-enjoy. Sa una-una pa lang, pag hindi ka pa marunong, so nakaka-boring talaga. At yung pamamaraan dito para manalo tayo is pag ano talaga, pag control ng gold. Dapat kontrolin natin yung gold natin. Dapat pag aabot ito sa 20, huwag mo talagang pababain yan. Kasi pag mababa sa 20, every game na pagkatapos ng game, ano lang yung gold na ibibigay? 20 lang. Samantalang pag mataas yung gold mo or yung pera mo, so mataas yung ibibigay. Nasa 11, 12, 13, ganyan. Ganyan yung ibigay, or 10. Pero kung bababa sa 20 yan, so 8 lang yung ibibigay. Luging-lugi yan mga idol. Tingnan nyo. Ay, ito, victory tayo. Tingnan nyo mga idol ha. O yan, di ba? 12 yung ibinigay niya. Pero pag mababa pa yan sa 20 yung ano ko, yung remaining balance ng gold ko, ano talaga yan. 8 lang yung ibibigay niya. So, luging-lugi tayo mga idol. Kailangan natin mag-control ng gold.
Tingnan nyo ha. Oh, katulad niyan, 20 ako. Tapos, ayan. Talo tayo, di ba? Defeat tayo dito. Tingnan natin kung ilan ibibigay niya. 11 pa rin. Plus 11 kasi nasa 20 tayo mga idol. So, kailangan natin mag-ano ng gold. Kailangan talaga natin mag-control ng gold para manalo sa game mga idol. Oh, di ba? Oh, wow, di ba? Panalo na naman tayo. Oh. Nakabawi tayo mga idol, di ba? Tingnan niyo. Wow. Ito yung mga magandang game talaga to mga idol. Palitan ng ano, palitan ng panalo. Tapos tingnan niyo ang lahat yung mga ginagawa ko diyan. Napakaganda talaga, umabot talaga kami sa Lord niyan. Ayan, bakbakan na naman ulit. Ayan. Panalo tayo dito mga idol. Kasi meron tayong Ling, oh. Masakit si Masha pa. Kasi binubuo ko yung ano, pinasakit ko talaga yung Masha at Karina. Tapos sinamahan ko ng Ling para ano, medyo mas masakit pa talaga. Ayan, oh. Ayan na yung ano, yung red buff. Oh, tingnan mo. <laughs> Yung red buff, blue buff yan. Ayan na siya. Yung malaking buff pag nalalaro tayo sa rank. Ayan na, napitas ko na. <laughs> Kaya magdagdag yan ng items. Ayan, battle start na naman mga idol. Yan, tingnan natin kung sino yung mananalo. Ayan, bakbakan na naman. Patigasan ng loob. Palakasan. Ayan oh. Ang liit na ng life ko mga idol. Tingnan nyo mga idol. Itong hero na ginagamit ko ay ito si Angela. Tingnan mo. Ayan. Napita silang lahat sa Karina ko. Wow. Sa isang hero, naubos yung tatlo. <laughs> Diba? Ang ganda talaga. Depende talaga yon sa ano, sa pagbuo ng item. Magbuo ka din ng item mo. Pasakitin mo yung Karina. Ayan, naka 2 star pa ako sa Badang, di ba mga idol? Super nice talaga mga idol. Kaya magbuo ka din ng medyo matigas tapos lagyan mo ng item. Ito si Badang, lagyan ko ito ng item mamaya mga idol para may chance pa tayo. Kasi ano eh, 2 hits na lang yung ano natin, eh, yung hero natin, patay na yan. So kailangan talaga natin mag ano, Buo ang loob. Huwag mawala ng pag-asa. Ayan mga idol. Bakbaka na naman mga idol. So, malakas tayo, di ba? Kasi nakabuo tayo ng toaster na badang. Masakit kaya yung mga unlimited, ano yan, mga unlimited pants ni Badang. Di ba? <laughs> Nadagdagan tayo ng power eh. Blue <laughs> bullseye. Bye-bye. So, ngayon, mag one on one na kami. Mag one on one kami ng ano, yung pang ano na, pang championship na, mga idol. Na ano, napitas na yung ano, yung, di ba apat kami kanina? So, yung dalawa napitas na, napitas ng number 2 ngayon, mag ano kami kung sino yung mga ano, yung maging number 1. Tingnan natin mga idol kung sino talaga yung maging number 1, no? Ouch, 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 ouch. Hello, yes, baby. Mag-eat na ya, mag-eat na kaya. Hello, ayan ang mga idol. Wow, ang gandang bakbakan nito mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh. Wow. Ang ganda talaga ng bakbakan mga idol, oh. Tingnan niyo mga idol. So, panalo tayo sa bakbakan. Sa first ano namin, panalo tayo, oh. Ayan. Ayan. <laughs> Isa lang ang natira. So, magkaano na kami, no? Tingnan niyo yung life namin. Yung life ng hero niya. Yung life ng hero ko. Ang liliit. <laughs> Tingnan niyo. Ayan, yung magkatabi kami. Oh, halos magkapareha na yung ano namin, yung life namin. So, na, eat na. Mamaya, ako, parang <laughs> nagkaano talaga yan kasi mamaya maging number 1 na lang yung ano, one, ano ba, one sungkit na lang. Talo tayo nito eh. Aabot pa kami ngayon sa Lord. Tingnan nyo mga idol ah. Huwag kayong mawala dyan. Tapusin nyo mga idol sa ang pagpapanood mga idol. Talagang nakabibigani yung mangyayari dito mga idol. Kaya tapusin ninyo sa papanood mga idol. Ayan, nagsisimula na yung game mga idol. Tingnan natin kung sino yung mananalo. Makikita natin yun sa mga colors niya.
Ayan. Look. Ay, hindi. Talo tayo nito mga idol. Ayan. Talo tayo mga idol. Tingnan nyo. Oh. Ang lakas ng cloud niya mga idol. So, tingnan natin yung kasunod na mangyayari kasi natalo tayo eh. Uy! Uy! Nako. Pero tingnan nyo. Plus 13 pa rin kasi 20 plus. Ayan. Naka 2 star na naman ulit ng star ng Zas. Pero, hindi na tayo. Hindi, dapat may... Wow! Wow, naka 2 star na tayo ng Ling mga idol. Ayan. Yung Ling natin is 2 star na. Kanina 1 star lang yun. So, eh, nilagay natin si Valer. Pero hindi yan siya kasama sa synergy. Yun yung Valer. May Valer yung kalaban. Kaya kinontrol ko yan. Hindi ko yan binigay sa kanya. Ayan. <laughs> Sa ulit natin yan. Palitan natin ng Zas. Kasi yun yung mga nasa synergy ko na binuo ko. Ayan mga idol. Bakbakan ng bakbakan na naman mga idol, oh. Ayan mga idol, marami yung green. So panalo tayo sa game na to mga idol. Tingnan nyo. Panalo tayo mga idol. <laughs> Kasi yung Ling, malakas na yung Ling mga idol. Tingnan nyo ha. Pang! Ayan si Layla. Tatlong ano lang ni Ling. Lakas ng Ling mga idol. Tingnan nyo mga idol, magkapareha na naman kami ng ano, ng life sa hero. <laughs> Ganda mga idol, di ba? Malakas sa bakbakan talaga yung nangyayari dito ngayon sa larangan ng Magic Chess. Kaya, subukan ninyo mga idol. Maraming nagsasabi na boring to na game na to, pero ma-challenge ka kasi kailangan mong bumuo ng isang napakalakas na team para maging number 1 sa larangan ng Magic Chess. Kaya, ano pang hinihintay nyo mga idol na makalaban niyo yan? Ayan, di ba napakaganda? Ano ba kung ano yan? Yun yung lore na ano sa mapa natin mga idol. Sa mapa ng rank or mag-classic tayo. Di ba my lord? Ayan na, umabot ako dyan sa pinakalas na ano, part. Dali lang, di ba? Ang dali lang ng pitas ng ano. Dali ko lang talaga ng pitas. Ayaw ko lang sabihin yung pangalan kasi parang naano ako sa pangalan. Ayan mga idol, plus 14 yung gold natin mga idol. Ayan. So, naging 50 na, no? So, magpili tayo ng mga hero. Wow, nakapag 3 star ako ng Martes mga idol. Martes yung na 3 star ko mga idol, oh.
Pili-pili. Pili-pili tayo. Tapos, ubusin na natin yan kasi pang last na yan eh. Ubusin na natin yung gold mga idol. Hindi na tayo mag-control kasi last na yan. Pwede na tayong matsugi. Dapat palakasin na talaga natin lahat ng ano, yung mga hero natin. Kasi last part to ng ano eh. Ayan oh. Nice talaga. Tingnan natin mga idol ang last na bakbakan. Kung sino yung mananalo mga idol. Ayan na. Ayan na. Woo! Ayan na. Ayan na. Sumayaw na yung lane ko. Wow! Patigasan ng loob mga idol. Klaro na sa mapa mga idol. Ayan sila ila lang. Isang ano lang yan eh. Bye-bye, Bobs. Baboobs. <laughs> Ganda di ba mga idol? Ayun. So naging number 1 tayo mga idol. Number 1 tayo sa larangan ng Magic Chess ngayon at napakagandang laban mga idol. Hindi yun basta-basta na makuha yung